Hello mga ka-Ricrod! Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang isang napakagandang oportunidad na naghihintay para sa mga nais magtrabaho sa Australia na nagbibigay ng Farm Job Visa Sponsorship. Kung ikaw ay naghahanap ng paraan upang magtrabaho at makapag-ambag sa sektor ng agrikultura sa Australia, makikinabang ka sa mga impormasyong ibibahagi ko. Tatalakayin natin dito kung bakit nangangailangan ng farm worker sa bansa, ano-anong iba't ibang trabaho sa sakahan at agrikultura na available, pati na rin ang mga rules at duties ng isang farm worker. Hindi lang yan, ipapakita ko rin kung ano ang mga benepisyo ng pagtatrabaho sa sakahan at kung paano mag-apply para makuha ang iyong pagkakataon sa farm work visa. Kung gusto mong malaman kung paano makapagtrabaho sa Australia, matutunan ang mga praktikal na hakbang, huwag palampasin ang video na ito. Ano ang Farm Job Visa Sponsorship? Ang Australia ay kilala bilang isang mga pangunahing destinasyon para sa mga naghahanap ng trabaho sa larangan ng agrikultura. Dahil sa mabilis na paglago ng sektor na ito, nagbibigay ang Australian government ng mga oportunidad para sa mga dayuhang manggagawa sa pamamagitan ng Farm Job Visa Sponsorship. Ang programang ito ay nagbibigay daan sa mga kwalipikadong individual na magtrabaho sa Australia habang sinusuportahan ng mga employer ang kanilang visa application. Ang Farm Job Visa Sponsorship ay isang programa kung saan ang mga employer sa Australia, partikular sa sektor ng agrikultura, ay nagbibigay ng suporta sa visa application ng kanilang mga empleyado mula sa ibang bansa. Karaniwang trabaho ang pagtatanim, pag-aani ng prutas, at pangangalaga ng mga hayop tulad ng baka para sa produksyon ng gatas. Kinakailangan ang 1 to 2 years of experience sa larangang ito na maaaring kabilang ang pag-aalaga ng hayop, pagbibigay ng pagkain at tirahan, pati na rin ang pagtiyak sa kalusugan ng mga ito. Sa tulong ng sponsorship na ito, mas madali para sa mga dayuhang manggagawa na magtungo at magtrabaho sa Australia. Ang Farm Job Visa Sponsorship ay isang magandang pagkakataon para sa mga naghahanap ng trabaho sa agrikultura, lalo na sa mga may karanasan sa sektor na ito. Bukod sa mataas na demand at maayos na sahod na umaabot sa 29 Australian dollars o katumbas ng 1,056 pesos kada oras. Binibigyan din ng mga employer ng suporta ang kanilang manggagawa para sa makapagtrabaho ng legal sa Australia. Kung nais mong subukan ang buhay at trabaho sa ibang bansa, magandang simula ng paghahanap ng oportunidad sa pamamagitan ng programang ito. Bakit nga ba nangangailangan ng farm workers sa Australia? Ang sektor ng agrikultura sa Australia ay isang mahalagang bahagi ng ekonomiya na patuloy nangangailangan ng malaking bilang ng manggagawa mula sa loob at labas ng bansa. Sa kabila ng malawak na lupain at mataas na produksyon, ang kakulangan sa manggagawa ay nanatiling hamon.
lalo na sa mga panahon ng anihan. Ang artikulong ito ay naglalaman ng mga dahilan kung bakit mataas ang demand para sa farm workers sa Australia at kung paano ito nakakaapekto sa ekonomiya ng bansa. Isa sa mga pangunahing dahilan ay ang dami ng mga negosyo sa sakahan sa Australia. Karamihan sa mga sakahang ito ay pamamay-ari ng mga pamilya na kadalasang kulang sa sapat na bilang ng manggagawa upang matugunan ang pang-araw-araw na operasyon. Bukod dito, ang pisikal na bigat ng trabaho at seasonal na kalikasan ng agrikultura ay nagiging sanhi ng kakulangan sa lokal na manggagawa, lalo na sa mga panahong mataas ang demand tulad ng anihan. Ang mga programang tulad ng Working Holiday Visa at Farm Work Visas ay nagbibigay ng oportunidad sa mga dayuhan upang magtrabaho sa Australia. Ang kanilang kontribusyon ay mahalaga hindi lamang sa pagtugon sa kakulangan ng manggagawa, kundi pati na rin ang pagpalakas ng supply sa chain ng pagkain at fiber, na nagbibigay ng trabaho sa mahigit 1.6 milyong tao sa iba't ibang bahagi ng ekonomiya. Iba't ibang farm jobs at AgricultureJobs sa Australia. Ang Australia ay isa sa mga pangunahing destinasyon para sa mga naghahanap ng trabaho sa agrikultura. Dahil sa malawak na lupain, magandang klima at mabilis na pag-unlad ng sektor na ito, nag-aalok ang bansa ng maraming oportunidad sa lokal at dayuhang manggagawa. Mga pwedeng trabaho sa agrikultura sa Australia. Farm laborer. Ang trabahong ito ay nangangailangan ng general farm work tulad ng pagtatanim, pag-aani, at pag-aalaga ng sakahan. Kailangan may pisikal na lakas at handang magtrabaho sa labas kahit anumang panahon. Fruit picker. Isang seasonal na trabaho kung saan kailangan mag-ani ng prutas at gulay tuwing panahon ng anihan. Ang mga lugar tulad ng Queensland, Victoria at New South Wales ay kilala sa ganitong uri ng trabaho. Livestock handler. Ang posisyong ito ay nangangailangan ng pag-aalaga sa mga hayop tulad ng baka, tupa o manok. Kasama rito ang pagpapakain, pag-aasikaso sa breeding, at pag-check sa kalusugan ng mga hayop. Agricultural technician. Nagtatrabaho gamit ang makabagong teknolohiya at makinarya tulad ng traktora, harvester, at irrigation systems. Ang trabahong ito ay karaniwang nangangailangan ng teknikal na kaalaman at karanasan. Farm manager. Responsable ang pag-araw-araw sa operasyon ng sakahan, kabilang sa pamamahala ng manggagawa, pagpaplano ng crop cycles, at pagsisigurong epektibo ang produksyon. Irrigation specialist. Nangangasiwa sa mga irrigation system ng sakahan upang masigurado ang mga sapat na supply ng tubig para sa mga pananim. Dairy farm worker. Ang trabahong ito ay nakatuon sa mga dairy farms, kabilang ang paggatas ng baka, pag-maintain ng equipment, at iba pang operasyon sa sakahan. Horticulturist. Espesyalista sa pagtatanim ng halaman, bulaklak at puno. Karaniwang nagtatrabaho ang mga nursery, greenhouse o malaking sakahan. Benefits of FarmWorker.
Ang pagtatrabaho bilang isang farm worker sa Australia ay hindi lamang isang paraan para kumita kundi isang pagkakataon upang makakuha ng bagong kaalaman, kasanayan at karanasan sa agrikultura. Dahil sa malawak na sektor ng agrikultura sa bansa, maraming benepisyo ang maaaring makuha ng manggagawa. Mga benepisyo sa pagtatrabaho bilang isang farm worker. Practical experience. Makakakuha ka ng hands-on experience sa iba't ibang aspeto ng agrikultura tulad ng pagtatanim, pag-aani, pag-aalaga ng hayop at pagpapanatili ng mga pananim. Ang karanasang ito ay malaking tulong para sa mga nagnanais ng karera sa agrikultura o kaugnay sa larangan. Physical fitness. Ang farm work ay nangangailangan ng pisikal na lakas, kaya ito ay nakakatulong sa pagpapanatili ng magandang kalusugan at pagiging aktibo. Bukod dito, masarap din magtrabaho sa labas habang nag-enjoy sa sariwang hangin at likas ng kapaligiran. Skill development. Sa farm work, matututo ka sa iba't ibang kasanayan tulad ng pag-operate sa makinarya, pag-manage ng livestock, at pag-implement ng mga irrigation at crop management strategies. Ang mga kasanayang ito ay magagamit hindi lamang sa agrikultura, kundi sa iba't ibang industriya. Connection with nature. Ang pagtatrabaho sa sakahan ay nagbibigay ng pagkakataon para makipag-ugnayan sa kalikasan at masaksihan ang pagbabago ng mga panahon. Ito ay isang kakaibang karanasan na nagbibigay ng pagpapahalaga sa natural na mundo. Learning modern practices. Maraming sakahan sa Australia ang sumusunod sa mga eco-friendly at sustainable farming practices. Bilang farm worker, matututo ka sa mga pamamaraan sa pangangalaga ng kalikasan na makabuluhan at magagamit sa hinaharap. Ang pagiging farm worker sa Australia ay nag-aalok ng maraming benepisyo na hindi lamang para sa iyong physical at financial na aspeto, kundi pati na rin sa iyong personal growth. How to apply. Ang Australia ay kilala bilang isa sa mga nangungunang destinasyon para sa manggagawang naghahanap ng trabaho sa sektor ng agrikultura. Dahil sa malawak na pangangailangan sa farm workers, maraming oportunidad ang nag-aalok ng VisaSponsorship. Ang trabaho sa agrikultura ay nagiging daan upang makapag-ambag sa ekonomiya ng Australia habang nabibigyan ng pagkakataon ang manggagawa mula sa iba't ibang bansa na magkaroon ng karanasan sa modernong pamamaraan ng pagsasaka. Una, magsimula sa pagsasaliksik ng mga oportunidad sa mga job portals tulad ng Seek at Indeed o sa mga website na nakatuon sa agrikultura. Pwede ring lumapit sa mga recruitment agencies na dalubhasa sa larangang ito para matulungan ka sa paghahanap ng tamang posisyon. Kapag nakahanap ka ng oportunidad, ihanda ang iyong aplikasyon. Siguraduhin ang iyong resume at cover letter ay malinaw na inilahad ang iyong karanasan, kasanayan at sertipikasyon na may kaugnayan sa agrikultura. Kung may nakaraang farm work experience, banggitin ito ng detalyado upang maipakita ang iyong kahandaan sa trabaho. Pagkatapos maisumite ang iyong aplikasyon online, mahalagang mag-follow up sa employer upang maipakita ang iyong interes. Kapag ikaw ay napili para sa panayam, Paghandaan ang mga tanong tungkol sa iyong karanasan at kaalaman sa agrikultura. Kapag natanggap na ang job offer, ang iyong employer ang karaniwang tumutulong sa proseso ng visa application. Siguraduhin natutugunan ang mga lahat ng kinakailangan, kabilang ang health at character checks, upang maayos na maproseso ang iyong visa. Ang pag-a-apply bilang farm worker sa Australia ay nangangailangan ng maayos na paghahanda mula sa pagsasaliksik ng oportunidad hanggang sa proseso ng visa application. Sa tamang determinasyon at pagsunod sa mga hakbang, malaki ang iyong tsansang makamit ang trabaho at masimulan ng isang makabuluhang karanasan sa sektor ng agrikultura ng Australia. At yun lamang po mga ka-Ricrod ang tungkol sa Australia Farm Visa Sponsorship. Sana ay naliwanagan kayo tungkol sa Farm Job Visa Sponsorship sa Australia, pati na rin sa mga dahilan kung bakit malaki ang pangangailangan ng mga farm workers sa bansa. Ibinahagi ko rin ang iba't ibang farm jobs at agricultural roles na makikita sa Australia, pati na rin ang mga tungkulin at responsibilidad ng mga farm workers. Hindi lang ito isang trabaho, kundi isang pagkakataon na matututo at magtagumpay sa isang mahalagang sektor ng ekonomiya. Sa huli, ang pagiging farm worker ay may maraming benepisyo mula sa hands-on experience, pagpapalakas ng katawan, hanggang sa mga oportunidad para matuto ng sustainable farming practices. Kung ikaw ay interesado, sundan lamang ang mga hakbang sa pag-apply at siguraduhin handa sa mga proseso ng visa sponsorship.